Oh my God, mga tol, mga bay, mga best. Pagpagkain talagang pag-uusapan, hindi talaga magpapahuli si Inday. Kaya kahit saan man yan darating, kahit saan man siya mapunta, pagkain ang unang lalapitan yan kasi takot yan man magutom. Takot yan siya magutom. Kaya, so yun mga bes, nakalabas kami sa aming nirentahan na resort. So wala namang magandang view na pinupuntahan. Yan lang. So, kakaiba. Merong mga kakaiba dyan na pinipicturan. Tuwan-tuwa ako sa mga halaman dyan mga tol. Kaya alam niyo naman, nagpipiesta ang mga mata ko kapag magaganda ang tanawin.
Kung ano-ano na lang ang makikita ng aking mga mata, ayun, para tuloy akong naging ignorante. Pero yan talaga, na-amaze talaga ako sa ganda niya, no. Sa malayo, maliliit lang siya, pero pag nilapitan mo, para siyang mga lansones. So yun guys, sa haba ng aming nilakad, kung ano-ano pala yung mga dinadaanan ko dyan. Makita nyo, meron pa dyan akong kinuhanan na sitaw yata yun. Basta yun, nag enjoy talaga ako. Para akong nakalabas sa halwa. Ganun pala yan, no? So yun, shout out na lang sa ating mga kababayan na dyan. Lalo na sa ibang bansa, yung mga kapwa natin OFW. Yan, ma-enjoy na lang kayo sa panonood dyan sa aking video. Mahaba pa yung nilalakad ko dyan. Tapos yung ano, panay lang ako smile. Kasi kung ano-ano yung mga kinukuhanan ko ng aking video. Kaya yun mga best, paulit-ulit na lang. <laughs> Ayan.
Maganda dyan mga tol kasi tingnan niyo yung mga sitaw.
Kagaya niya, no? Pati yung sitaw, nakuhanan ko ng video kasi enjoy na enjoy talaga ako.
Meron pa nga dyan nagtanim ng kamatis at saka okra. Hindi ko na napicturan pero yung sitaw ang daming bunga.
Yung bang matagal kang nasa loob ng bahay, tapos pag nakalabas ka, parang nai-enjoy, masayang masaya ka na nakikita mo yung labas.
Nakakatuwa yung paligid ba. Tapos yun yung bayabas, oh, ang daming bunga yung bayabas dyan. Kaso lang, siyempre nakakatakot manguha ka tapos hindi ka nagpapaalam, yun, di ba?
Yung kagaya ng bayabas na yan. Gustong gusto ko talaga akyatin yan at kuhanin.
Kailangan magpaalam.
Kaso lang natatakot kami na ano, baka sawayin kami.
Kaso meron dyan malaking bahay.
Meron dyan napakalaking bahay.
Ang walang tao. Kaya wala, tamang picture at video na lang ako mga best.
Ang dami niyang halaman, ang daming bunga yung bayabas. Ayan, oh.
Nasa tabing kalsada lang yan.
Kaso nakabakod.
Sa tabing kalsada.
Kaya tamang panood lang. So malayo yung nilalakad ko dyan mga best. Ayan. Pakyat-pakyat din, paminsan-minsan, sasalita kahit hindi naman maintindihan.
Mag-araro me, akyat ako sa bundok. So yan guys, yung entrance doon sa resort na yan, nirentahan ng aking mga bossing.
So yun, pumasok na kami uli doon sa resort. Yan yung entrance. Tapos, ayan, makikita mo, meron dyan na apat na kubo.
So yun, napaka maliit lang siguro, nasa mga 500 square meter lang yan.
So meron dyan kubo na ano, yun, sumorkat na lang ako, humakbang ako dyan paakyat doon, no.
Pero yung entrance niya, yan ganyan, makikita mo yung mga halaman.
Yan. So, basta na lang yung camera, pinapatumbling-tumbling ko lang yung camera guys kasi wala lang talaga magawa sa buhay.
Ayan, umakyat ako dyan. Ang ganda ng kanyang carabao grass papuntang swimming pool, papunta sa kusina.
Ah, diba? Yan, papunta ako niyan somewhere.
Ayan. Yan guys, papunta sa kusina yung dinaanan ko.
<laughs> Tapos naglalakad ako.
Saan ba ako papunta niyan? Ba't naglalakad ako niyan sa kusina, tapos yan sa swimming pool.
Papunta sa kusina. Ayan. Yan, kung ano-ano na lang ang nangyari. Ano na.
Kikita niyo guys, so ayan, paikot yung mga halaman, ang gaganda para talagang nasa bundok ka. Tapos yun no, kaya tuwang-tuwa talaga yung mga mata ko mga best. Tapos yan, green na green ang paligid. Ayan, di ba, kakaiba. Yan, gusto-gusto ko talaga yung halaman na yun, no. Kakaiba siya mga best.
Namamasyal.
So yan, habang smile smile yan, nakapag-change sa outfit na si Inday dyan.
<laughs>
Ayan, kung saan-saan naglilibot-libot. Maliit lang yan mga best. Siyempre nagutom, kakain. Ya, di ba? Basta sa pagkain, malakas tayo dyan. At kahit saan ako magpunta, madaming pagkain yan. Kaya pag sa kusina ka talaga, driver ka sa kusina, ayan, marami kang makakain, marami kang pagkain. Hindi ka magugutom. O, di ba? Tapos ano dyan, yan, kagaya niya na nag-swimming kami nung gabi, nasa
Ang sarap ng jacuzzi.
Ang ingay lizard, no?
jacuzzi kami.
Lizard. No, not lizard.
Nakakatuwa mga best kasi yung jacuzzi, yung ganyan, no,
Telephone? Ano?
This,
ano lang, hot water. Tapos, ano, apat lang ang capacity ang pwede dyan.
Signal?
So, napakamahal po niyan talaga.
Video ba yan? TikTok?
Talagang yung rules dyan sinusunod.
Hi.
Yung ano na yun, yung pinaka, ano yan.
say hi! Hi!
Apat katao lang ang pwede. Yan daw guys ay 300,000.
Day to you!
Diyos ko po, pag nasira mo lang daw yan, ay babayaran mo ng 300,000.
<laughs>
Kaya nakakatakot.
Ayan na mga bes!
Pero sa ganun pa man, nag-iingat kami.
<laughs> Oras ng matulog.
So pagkatapos nun, umakyat na ako dun sa kwarto guys.
Ayan ang ating bed. Ang aking kasama na ako.
Ayan na yung aming higaan.
Di ba ang cute? Oh, tulog na daw kami.
Nag-iisa kami ng kama ng aking kasama.
Mukhang monster dito ah.
Ayan, shout out kay Inday.
So continue tomorrow.
So, yan, basa pa ng buhok namin. Gabi yan eh. So, matutulog na kami yan. So, pagka umaga, pagkagising ko, buba agad ako. Yun. Tapos, ituloy-tuloy lang ang buhay, mga best. So, di ba? Ganun lang kasimple. So, yun, ang aking video ay paulit-ulit na lang yata. Pasensya na kayo mga best kay marami akong na-prank dyan. Nasabi ko ay nakauwi na ako sa probinsya namin, sumakay ako sa aswang. <laughs> Imposible kasi siyempre nakikiride lang tayo sa ating mga bossing. Ayan, inutusan pa nga akong bumili ng kamatis. Tapos yung si ate nanguha ng okra kasi bumili ako ng okra din. So yon mga tol, ako lang mag-isa dyan naglalakad sa napakahaba ng daan na yan. Di ba talahib-talahib yung paligid, pero ako naman ay hindi takot sa mga ganyan. Tapos may mabahay madaan.